Hello guys! What's up, madlang people? For today's vlog guys, nagluto ko og herbal. Nagbukal-bukal na siya guys. So ato ano ning haunon kay 10 minutes na siyang gabukal. So humana iyang bukal, atong haunon kay ato ang imnon. Diri na pod ko guys, nagluto sa uling kay maglata sad kog munggos guys, kay among sud-anon karon munggos, butangan na mo alugbati kay para lami kaayo. Butangan sa dayon akog uling guys ha. Agoy, agoy, ning pisik. Uling nato guys. Atong butangag uling. Kay murag kulang siyag uling guys. Guys, oh. Kay maglata man tag munggos guys. So ato na lang gyud ning gamiton ang atong uling hantod nga siya mahurot. So karon guys, ang kaning atong kuan initon sa dayon namo ni among sudan diay guys. Oy, kay nana may uling dire lang nako ni kun sa uling kay kusog ang kayo. Nalimot ko. Napa man di initon oh. Na guys, ang atong sa iro guys, wa na nangalagom ng lubot sa kaldero sa atong iro nga sudan kay sa uling gihapon gi luto. Kira na guys, dali ra man na siya hugasan, nanaon na oh, na oh. Naay kanang hinis dira nga kuan sa uling, kanang upo sa uling mo iana na ko guys, ako mukuti-kuti tap. Sama ani guys, perti kining laguma ko ang gihinisan na tong kuan sa uling, kumikuti-kuti tap na. Isunod na ko guys ang atoang munggos. Oh. Dayon akong isubak ani niya guys kay kani bulad nga tamsi. Mo'y akong isubak sa atuang munggos, pero ako lang nang lat-andaan karon ang munggos guys. Unya ra nako ning panihapon lutoon kay naa pa man mi sud-an guys, katong giluto nako kagabi nga sotanghon o naa pa may nabilin. So kani among sud-anon karon kaning sotanghon. Din unya ang atuang munggos na pod guys ang atong lutoon. Ana. Diba? Hi everyone, nangatulog na akong mga dugi dogs kay manaog pamahaw si Inday mo'y wa pay kaon ug nganong di na siya mukaon kay nangita siya laing sudan guys, yung request siya guys, unya wa pa mi kalakaw, unya pa man mi mulakaw guys. Kay mamahaw man mi daan, dayon mo diretso man mi dito sa tuburan kay time to clean to our boarding house today.
Mo na pag human na mo guys tanan-tanan, mo diretso mig tuburan ayha na mo pamaliton tong gamit sa among mga kitty.
Loading.
Loading? Hala, baka nawala ang kuan ana.
Awa daw.
Nag-vlog na ko. Di naman ni makuan, naka-vlog naman ko oh. Nya na lang dapit. Nag-aso-aso ang atong uling guys, kay gidungagan nako siyag uling. Oh. Kay maglata man kog munggos guys, so ako na lang gidungagan ang uling guys kay para estimate naman na nako daan ang kadagan sa uling guys. Tanawa ang mag-ama guys. Tereng ang mag-ama. To apa guys, oh, tiad. Sa likod to. To ara pa guys. Na, mga social kayo na among mga kuan guys, among mga kiti-kiti guys, kay dire gyud na sila sa kwarto mga tulog. Uy, limpyo ba ni among mga iring guys ha? Kay tinarapuhan kay ni mugawas ni sila labaw na ron kay ulan-ulan. Yak sulod na nila dire, trapo gyud na mo nang kalas kaayo mi og wipes. Minggani guys kay naasa ka ng mga Shopee, barato ra kayo ang mga wipes dito nga kuan ka buok. Natoy pulo ka buok, parte naghana guys, barato ra. May amo ikuan ani sa ilaha. Ang kani guys, ang kani guys, ang kani, ang kani. No, oh. Kani si Dagol guys, og asa ko guys magsunod-sunod po na siya. Na si Dagol. Ang akong inday nga arte kaayo ni ara o mamilig sudan murag rich. Ara o di ra ba maminaw? Huy inday, beautiful. Di siya maminaw guys, nangluod na siya guys kay ang iyang sudan inununa nangita na siya laing sudan. Ang akong Persian. Akong boots to sa kilid. To gito siya basta ni ani orasa guys sa kilid na siya guys. Tura oh. Natulog. Ay natulog si Bots. Dali ra kay makabantay. Makabantay dayon na siya guys. Dali butching. Dani o tongtong. Ako sa ning itongtong sa nako ni diri botch kay dari tang duha botch. Ana.
Dari Boots. Dari. Na, oh, mao ni akong Boots nga palangga na ako pud nga sipat. <laughs> Nasuya si Dagol. Si Dagol Boots nasuya. No, nasuya si Dagol. Nasuyaon kay si Dagol Boots oy. Pagilam diya sa Dagol. Sipaon ti karon wala baka hilabti ha. Nagpuyo ra gini si Boots diri oh. Suyaon kay na si Boots guys, ay si kuan si Dagol. Gusto niya ang atensyon sa iyahara, wa ko yapi. Wa ko yapi si Dagol no. <laughs> Wa man nimo gihurot imong kanon daw ha. Ha, gidaghan ako imong kanon kay para mabusog kag maayo, motambo kag maayo, modako kag maayo nya. Gamay ra imong gikaon. Tanit na. Hi guys, good morning guys. <laughs> Na, good morning guys, good morning. Ina dayon, good morning guys. Ina. Na, good morning guys, good morning guys, good morning guys, good morning guys, good morning. <laughs> Umot kay shampoo si Boots. Malibo ni Boots. Na, di na ka makita kaning lingkod man ka. Bi atong tarungan atong kamera kay para makuan ka makita ka. Dali dire. Dire balik. Dire. Na, kasabot na siya guys. Na, eh, ayo sige lihok kay mahulog ko. Narobi ako sa imong kilid. Naunsa man ni siya oy. <laughs> Humot kaayo si Boots. Dani ra man ko oh, makita ang shirt ni Mami oh. Mubo ra ba kay ko shirt? Ana to be kung naaway kuto. Naka kuto wala. Ha? Naa siya kuto oh, panalagsara. Igit para to ni Agi guys nga daghan kay siya kuto. Karon wala na. Amo man na silang giagmiktin gud guys kay pero ilang kuto mga matay. Na, bots na. Agmikten! Agmikten! Ah. La, unsa nang gikaon ni Kuan May? Aw, abi na kong naigikaon. Ikaw man di ay na. Hi, Big Boss! Kumusta na ikaw, Big Boss? Kuan guys, iro sa mong silingan si Big Boss. Kumusta na ikaw?
Part of me and you will never die. So when I walk choke up and I can find. Kani siya, guys, gusto niya siya mosulod sa amo ang sa kuan, sulod sa balay. Galing lang, guys, pag naani siya sa sulod sa balay, guys, kanang kuan kay siya, haras kaayo ba kana bitong kanang lihok kaayo, guys, dayon ug aha siya mohunong dito siya mangihi. Muna, guys, nga dili na ko ni siya pasudlon kagahapon ako ni siyang gisulay pasulod, guys, maura gihapon. Parte gihapon niyang harasa. No nang dili na ko ni siya pasudlon dito kay <laughs> kung magpuyo pa lang ka, makasulod unta ka sa sulod unya ka ay may pagbutang ra gud og kanang bayabas atong baso, limot man ko oy. Na naanad na siya diri sa gawas, guys. Mo nang diri ra na siya, guys, luoy kay na siya niya. Ginoo ko, guys. O dito ni sa sulod, guys, magsunod-sunod ko ani kay bisag asa siya mangihi. Na. Kani dapat unta kani siya sa sulod unta ni siya mo na sa aircon kay kuan ni siya, Labrador Husky ni siya. Nya sa pag aircon ani niya nga bisag asa man mangihi, maghinambid ra ba dayon ni siya sa iyang tiil. Ha? Ay, ikuan ang munggos, ipole. Nibukal na. Ay, ipole ang munggos. Nagkuan ko daan, guys, naglata ko daag munggos para unya pa ni hapon. Lutoon na lang nako. Dali ra kay kuan naman daan, igo na lang lutoon. <laughs> Naku, baba. <laughs> Baba. <laughs> Nami kikumuton, guys. Nami ani mo kumuton ay? Nami kay kakumuton. Nami kay kumuton ning bata ah. <laughs> Kuan po kay ni siya, guys, langi kay ni siya dayon kanang hilig po ni siya dula. Oni si Botching, among Botching nga bahog kling kling, bahog kling kling. <laughs> Mi kumut-kumuton, guys, oy. Mintag na ibaligya budbud ka manting karon, bots oy, lami kay ka og budbud ka manting. Gahapon, guys, ay namaligya keeping. Pero siya ra gyapon to ang tigbaligya diri og kaning kuan, guys, kaning budbud mo to nangutana ko niya ug kanus siya magbudbod, ingon siya nga wa pa daw siya kahibalo. Lami man gud budbod oy, ganahan ko sa budbod nga kamanting kay makabusog. Nindot siya pang snacks ba. Nya, dagko kayo ang tagjis, guys. Hello, my name is Butching. Butching, Butching, Butching.
Musayaw ba ano siya, guys? Musayaw ni siya. My name is Butching. Butching, Butching, Butching. Bubu Butching. Butching, Butching, Butching. Na. Dagol! Uy, uy, mahulog ka. Malibo, oy. Tigas el daw bitan, oh, mami. Ano, alagi. Alagi. Adagog, oh. Oh, sa tiil lagi. Na. Di siya magpahikap sa iyang tiil, guys. Arte kay siya, guys. Iyang tilapan akong kamot kung akong hikapon iyang tiil. Pikas sa dire, be. Pikas da, be. Gilukan siya sa iyang tiil, guys. <laughs> Tulog na. Gikuan kang mami, gidisturbo kang mami. Imbis na tulog ka, gidisturbo kang mami. Ganahan ko na siya diri sa kilid, guys, kay bugnaw di ari. Dito sa pikas kilid, init pa. Pag diri na pud mo init, mobalhin na pud na siya dito sa pikas kilid. Tulog na ha. Sorry sa disturbo. Musulod na si mami. Inabay na, guys. Kay musulod na si mami. Boots. Inabay, guys. Sige. Tiil be. Tiil. Bye, guys. Tiil. Ah, sis, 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 sis. Agoy, agoy, agoy. Bye-bye. Ara ra ka. Arang kuan oh, inggitero oh. Oh, sige, ha ha mo nabuang.
Taas na, taas na pa.
15 na, kulang na lag 5 minutes.
Ah, every 20 minutes, teka.
Oh, para taas ako ang vlog. Mangaon na punta. Kay naluto naman ako sudan. Tara, sulubot.
Dagol. Saba, dagdagol.
Wala pa ba na ko nairi sa akong mga violation may ay.
Na, ba ko na-erase nimo?
Ba pa uy. Dugay kay pangayo, pangita kapoy kay pangita kay imbis nga nana ka sa layo mo baktukuan na pud kay gamay ray. Kanang ka mo balik sa primero. May man tong sa computer kay makita dayon siya. Computer manggani nga mobalik manggani.
Asa ni?
Kani kaldero.
Init kina.
Kay agay agay. When the night has come and the long gone in the moon. Guys, my favorite guys, oh. My favorite guys. Ah! Wag tang diet ani ron. Dayon ang rice. Init man ay. Na tong mahaw. Bahaw kaga o bag-o?
Ah, bisa unsa?
Ay ato na ko na ibutang ang bag-o diha. Lami siya nga bugas, mas ganahan ko ani kaysa Princess Pia. Humok kay siya. Ah, dali ara sa kuan ning bukal oy sa munggos oy, grabe kay ni nga uling mo kuan ba. Mo. Uy, manginom sa daytag kuan.
Bayabas, init pa kaayo eh.
Gigutom na ka?
Wa pa.
Ako pod. Ako ra man nagiandam.
Unya ra.
Manginom sa tag bayabas. Ako mainom na ko bayabas.
Oh, inom na daan kay ako kape pa man ko. Pwede ra man ko moinom unya ako.
Na, dapat mo inom ka ani mukaon din ka kay gutomon ka. Lama ko ato bi.
Si banana guys, kaya ginang life ang kape.
Coffee.
Na. Kapila na siya mga pi guys, unya stick ra ba. Sa una giaroma na ko na siya guys kay dili lagi siya pwede kape. So sa ako ray bantayan guys, pag abot dito sa kuan opisina mag-stick ang amaw. Dako lang ilong. Herbal ta guys ninyo guys, herbal inom tag herbal guys for the good health. Inita ay.
Init kay lagi.
<laughs> Murag buang.
Cute. Kinay kamera pag way kamera.
<laughs> Amaw. Inita ay. Ako na rin murag gatas ba.
Sige lagi uling uling man gud sa uling init.
Lagi no, lahi ra gid sa gasol no.
Init kay uling eh. Dugay mawala <laughs> init.
Maglata ko sa mo herbal guys sa kuan sa uling pero akong initon sa gasol kay init kaayo. Lahi ra jud ang nilutoan sa uling ug sa gasol. Mao na guys, ug maglata ako og mga kuan guys kanang nangka, munggos ug kanang mga macaroni noodles sa uling jud ko maglata guys kay kuan kanang lahi ra gyud nilutoan ang uling kay sa kuan gasol. Dugay na ko kakaog nangka ay. Akong gikutsara ang kuan guys kay init kayo. Lami man gud ni imnon kana init-init guys kay sington ka. Unta to tong gilantaw. Or katong Thailand ba, katong horror nga Thailand.
Wala pa ka.
Bangitaw na ko to ron.
20 lang siguro ka tanaw daw.
Oh, hapit na.
Paalam na kadaan.
So diri ra tataman guys kay taas na nato ang video. So salamat guys sa nag-follow, like and share sa ako ang YouTube, Facebook page, Facebook account, sa ako ang TikTok og Reels. Og thank you so much sa nag-subscribe na ko sa akong YouTube channel. Thank you everyone for supporting me. Bye, amping tang tanan. I love you all. God bless.